Sa iba namang balita, mga tagalunsod ng Marikina patuloy sa paghahanda upang matiyak ang kaligtasan sa anumang kalamidad. May ulat si Bianca Piedad.
Solusyon sa isyu ng kahirapan at kahandaan sa trahedya ang sisikapin pagtuunan ng pansin ng mga non-government organizations sa lungsod ng Marikina. Iba't ibang organisasyon ang nagsama-sama sa pagsusulong ng mga workshop at conference na magbibigay ng ideya sa mga mamamayan kung paano magsisimula kumilos at bumuo ng sariling mga programa sa pamayanan upang labanan ang kahirapan at malalang epekto ng mga kalamidad.
Paglulunsad ng mga maliitang negosyo. Bilang ang tawag namin dito ay driver siya ng community-based economic growth. Siya yung magtutulak ng pag-unlad ng ekonomiya sa lokal. Na hindi na sila mag-aantay kung saan sila mag-apply ng trabaho, kung hindi ini-employ nila ang sarili nila as entrepreneurs.
Pangunahing tututukan ang kahirapan ngunit hindi isasantabi ang kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran. Nagkaisa ang mga NGO sa Marikina kasama ang ILIAD at sectoral leaders ng Barangay Nangka, Malanday, Tumana, IVC at Fortune na magkaroon ng community-based workforces na magsusulong sa pagtiyak ng kaligtasan sa mga sakunang pangkalikasan, permanenteng pagkakakitaan at ang abot kaya at nararapat na edukasyon. Sinuportahan naman ng Department of Social Welfare and Development ang inisyatibo na nagsabing humahanga sila sa mga mamamayan na handang bumuo ng mga programa para sa kaunlaran.
Trying its best to be able to ensure that our department's programs are also supportive of this type of initiative being put forward by our partners, especially from the groups like the ILIAD.
Inaasahan na sa kooperasyon ng local at national government at mga NGOs, maisasakatuparan ang layunin na maitaas ang pamumuhay at kabuhayan sa Marikina. Para sa People's Television, Bianca Piedad.